Bata pa nang mamatay si Dr. Jose Rizal at wala siyang iniwang anak. Pero hanggang ngayon naman ay buhay na buhay pa rin ang ilan sa mga katangian ng pambansang bayani sa kanyang mga apo. Kilalanin sila sa News to Go ni Joseph Morong.
Base sa mga nasusulat sa kasaysayan, walang iniwang anak ang ating pambansang bayani na si Gat Jose Rizal nang mamatay siya sa edad na 35. Pero hindi ibig sabihin na kasamang nalibing ang kanyang lahi. Dahil ang kanyang mga kapatid nagkaasawa, nagkaanak at nagkaapo. Isa sa mga buhay na kaanak ni Jose Rizal si Jerome Bautista, apo ng kapatid ni Rizal na si Olympia. Tila namana niya hindi lamang ang pagiging malikhain ng kanyang lolo Pepe, pati na ang pagiging makabayan nito. Isang freelance graphics and web developer si Jerome.
Sa tingin ko yung buhay ko, hindi naman ganun nagkakalayo sa buhay ni Rizal. Meron pa rin doon yung pagmamahal sa bayan. Sa katunayan, nararamdaman ko talaga hindi pa rin ganun kalaya yung bansa.
Siya naman si Mimic Herbosa, apo ni Lucia, isa pa sa mga kapatid ng ating pambansang bayani. Kung ang kanyang lolo Jose ay doktor sa mata, si Mimic naman, espesyalista sa mga pangporma sa mata.
I made a joke because Dr. Rizal is an eye doctor and I'm in the eyewear business. I try to open people's eyes first, so let them see both sides of the story.
Ang pagkadalubhasa naman ni Jose Rizal sa iba't ibang lingwahe tila nakuha rin ni Dr. Alfonso Lopez Pinto. Apo naman ni Paciano, isa sa mga kapatid na lalaki ng ating bayani na manakanakaring nababanggit sa ilang history books. Dalubhasa sa linguistics at propesor sa kolehiyo si Dr. Pinto.
I think the most unforgettable vignette that was told about Jose Rizal in our branch of the family was his knowledge of languages. It inspired me to actually study Latin, Greek, Hebrew, French, Italian, well, English, classical English as well.
Magkakaiba man ang kanilang propesyon kapag pinagsama-sama, hindi maipagkakailang buhay na buhay nga sa kanila ang mga katangian at taglay na kahusayan ng kanilang Lolo Pepe. Joseph Morong, GMA News.